Alam niyo ba guys, napakaganda ng ng street na ito. Ito yung picturesque na sinatawag nila. Sobrang dami ng tao ngayon. Kanina naglalakad kami, wala pang masyado. So when you go like this, ayan, sobrang dami na. Kanina ay wala, walang katao-tao. Hindi na siya, ano, kanina konti lang. Sobrang dami ng tao. Sobrang ganda ng small town na to. Itong area na to guys, ito yung ano, recommendable na puntahan mo para mag-picture. Ayan. Meron din silang public wifi, kaso nga lang mahina yung signal. So, ang ginawa ko ay hiniram ko muna yung wifi. Nakikonnect muna ako sa wifi ng aking asawa. See? How beautiful the place is. Ayan. Sobrang dami ngayon ng tao is. Kanina wala, walang wala. Super cute. Ayan. Ayan. Mas maganda siya sa personal. Pero itong ito eh, kung ano yung nakikita nyo, yan na yan mismo. Ayan. So, babalik tayo para makita nyo lang. Ito yung isa sa pinakamagandang part ng Quebec na sinasabing kailangan mong puntahan. Okay, balik na tayo guys kasi andun yung aking asawa. Ayan. Sobrang cutie pie ng place na ito. So, kailangan nine, ten thirty ay babalik kami doon sa bus station kasi andun yung sasakyan namin pabalik sa hotel na na bus. Bumili kami ng, ng uh, parang pass namin guys. Ayan, pass. So, yun yung gagamitin namin up and down, sasakay ng bus and everything.
It's super cute. Super cute siya. So, hindi na kailangan pa ng picture. Mas maganda yung video para kuhang-kuha. So, ewan ko pa saan galing itong mga tao, biglang dumami. Ayan. And then, alam niyo ba, uh, mas marami yung mga Indian kang nakikita rin. So, balikan natin si Nilesh. Andun siya nag-stay. Sabi ko, umupo lang muna siya saglit. Ayan. Hi, baby. See, cute. Suddenly, these people. Hi. Say hi. So, dito guys, walang tao. Kanina, ah, sobrang dami ng tao.
Who is watching?
Nothing's live.
Some Filipino
Yeah.
in Pakistan.
Okay, bye-bye. So, time check guys is nine forty-seven. Kailangan matapos kami ng ten o'clock kasi hahabulin namin yung ten thirty na bus pabalik sa aming hotel. Kasi bumili kami ng pass na ticket namin for three days. And ang binayaran men namin ay sixty dollars, right?
Hmm.
sixty dollars for three days. Mas mahal siya kumpara sa binayaran namin sa Montreal. Kasi ang binayaran sa namin sa Montreal ay forty-one dollars for same day lang din. Mas, mas matipid siya.
Ting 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 ting.
So, kailangan namin yun. It's super duper cute ng, ng town na ito. Diba? So, kapag gumanon ka doon, it's like that. And like that. Malakas yung signal mo, baby. Signal is really good. So, bye-bye. Smile.